Mega shout out to all. Ayan, uh, sinubukan nating i-translate sa wikang uh, Tagalog ang uh, sulat kamay ng ating Director General Gerald Bantag sa sixth founding anniversary ng I W I, ang Igorot Warriors International, noong Agosto nineteen, two thousand twenty-three.
Kakabsat ken supporters ko, naimbag nga aldaw yo amin. Ti Apo ti namarsua kuma ti mangited iti pabor ken kappia iti puso tayo amin a pada-pada.
Amen.
Daytoy nga aldaw, Agosto nineteen, ti makainnem nga anibersaryo ti I W I. Ngarud, kablaawan tayo amin ti naragsak nga makainnem nga anibersaryo ti I W I. Dahil tinidap unay ta haanak makaumay a makirambak kadakayo, ammo tayo amin no apay. Nailiwak unay kadakayo, sapay kuma ta umanay ti pannakaibasa iti kablaaw ken mensahe kadakayo amin. Agyamanak unay ta adda ti kabsat ti mangitakder kaniak ken mangibasa ti sao ken mensahe. Adu ti supporters ti I W I. Dakkel nga yaman, iyaman tayo. Kasta met immadu ti supporters ko gapu iti sangsangweg tatta a double murder nga inkaso da kaniak. Nasugatanak ti nauneg, ngem agbiagak, ta haan nga maymaysa ti aldaw. Dumtengto ti aldaw nga lumabanak. Iyawat tayo ken Apo Dios ti rigrigat ko ken rigrigat yo nga mangsuporta kaniak. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kunatayo. But across the darkness I salute the dawn. Nasipnget tatta, ngem aguray ta rummuar ti aldaw. Thank you so much kadakayo amin. Iti kanayon ken tultuloy nga suportayo kaniak. Agyamanak unay kadagiti haan nga maum-uma nga vloggers nga mangirummuar ti kinapudno ta awan da siguro awan da awan siguro awan no awan da siguro timmatay ako. Dakayo amin ti tebker ko. Iyawat ken Apo nga isu ti protektor tayo. Iti amin nga karkararagyo para ti pamilyayo. Happy, happy sixth I W I anniversary. Matang tayo tapo amin. Hanyo kuma nga lipatan, ti I W I tapno addanto ti boses tayo idiay Kongreso. Agyamanak unay kadakayo amin.
May God protect us all. Ti kabsat yo, ken chairman yo, Director General Gerald Bantag. Salamat po.
Mga kapatid at mga sumusuporta sa akin, magandang araw sa inyong lahat. Ang Diyos ang lumikha ng batas na galing sa kapayapaan ng ating puso na pantay-pantay. Ang araw na ito, Agosto labing-walo, ang ika-anim na pagdaraos ng I W I. Kaya binabati ko kayong lahat na masaya sa ika-anim na anibersaryo ng I W I. Nalulungkot ako dahil hindi ako makapunta na makidaos sa inyo. Alam natin kung bakit. Namimiss ko kayong lahat. Sana sapat ang pagbasa na, na ang aking pagbati at ang mensahe ko sa inyong lahat. Nagpapasalamat ako at may mga kapatid na tatayo para sa akin ang magbabasa sa salita ko at mensahe. Maraming sumusuporta sa I W I. Malaking pasasalamat at dumami ang sumusuporta sa akin sa double murder na kinaso sa akin. Nasugatan ako ng malalim, pero mabubuhay ako dahil hindi nag-iisa ang araw. Darating din ang araw na lalaban ako. Ipagkaloob natin sa Diyos ang aking hirap at ang hirap niyo na sumusuporta sa akin. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Pinupuri ko kayong lahat. Madilim man ngayon, pero mamaya liliwanag. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang palagi at patuloy na suporta ninyo sa akin. Nagpapasalamat rin ako sa mga vloggers na hindi nagsasawang nagsisiwalat sa katotohanan. Kung wala sila, siguradong humina ako. Kayong lahat, kayo ang dahilan. Ibigay lahat natin sa Diyos na siyang ang ating protektor sa lahat ng inyong dasal para sa pamilya niyo. Happy, happy six year anniversary. Mabuhay tayong lahat.
Huwag niyo sanang kalilimutan ang I W I para meron tayong boses sa huwes. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Ang Diyos sana ang ating protektor. Ang kapatid at uh, chairman nyo, General Gerald Bantag. Mabuhay, matago takot tako amin.